Paano kumuha ng SSS PRN online? PRN or Payment Reference Number. Ang Payment Reference Number ay kailangan kunin bago tayo makapagbayad over the counter or through SSS website, through online. Okay, so ngayon ang ituturo ko ngayon is paano kumuha ng PRN through online para sa mga membro na meron ng SSS account. Okay? So unang gagawin, magpunta tayo sa Google, search natin yung SSS login. Then, i-click natin yung member login. So ito yung makikita natin, i-input lang natin yung user ID saka password. So pag i-close lang natin to, pag naka-login na tayo, makikita natin yung payment reference number. So click na natin to. So ito yung lalabas, merong generate PRN. Click na natin generate PRN. So ito makikita natin yung table. Nandito yung payment reference number. So iti-take note natin to bago tayo magbayad. Okay? Lalo na pag pupunta tayo sa mga outlet. Makikita din natin yung amount at saka yung due date. Pag gusto nating magbayad, mag-proceed, magbayad through online sa kanilang website, i-click lang natin yung pay. At ito yung lalabas kung mag-proceed tayo. So kung i-continue natin to, may maraming options, payment options meron sila. Pwedeng through e-wallet, pwedeng credit card, at pwedeng over-the-counter payment. Pero pag hindi naman, i-note lang natin yung PRN at pwede tayong magpunta doon sa mga outlet sa mga malls. Okay, so yun lang kadali. Yun. Huwag kalimutang tayong mag-log out. Maraming salamat.